Hello, Doctor Pedia Mom is here for today's video. Pag-uusapan natin paano kapag may sipon ang bagong silang. Ang video po na ito ay para sa mga mommies na may bagong silang. Dami po pala ang nagtatanong sa akin about sa mga babies na sinisipon at kailangan ng paunang lunas or yung first aid. Wala pa akong nagawang video na ganito at bakit ngayon ko nga lang naisip na mag-share sa inyo kung ano ba ang gagawin kapag may sipon ang isang newborn. So, tapusin niyo po dahil marami po akong i- i-share sa inyo katulad ng ano ba ang dahilan, pwede bang mag-aircon ng mga newborn na may sipon, dahil ba sa aircon, pwede bang mag-electric fan, ano yung mga first aid, yung mga warning signs or mga babantayan kung kailan niyo pwedeng dalhin si baby sa doktor. At uh, syempre, may mga i-share din ako sa inyo ng mga videos na nagpapakita na ang baby ay may sipon nga talaga at hindi lang siya parang hilik or parang maingay lang yung kanyang paghinga. So, Doc, nakakasipon po ba talaga ang aircon? Hindi. Debunk na po natin ang notion po na yan dahil hindi naman talaga nagko-cause ng sipon ang aircon. Dahil ang cause po ng sipon sa isang bata ay viral infection pa din. Okay? Ang nangyayari kasi kapag sobrang lamig, nai-irritate lang yung ilong dahil nga yung katawan na yon ay hindi sanay. Hindi katulad ng mga nasa ibang bansa na sanay sa ganong temperature or ganong klima. Tayo mga Pinoy, kapag yung bata ay na-expose sa sobrang lamig, uh, let's say na malinis talaga yung, uh, yung kapaligiran, wala namang virus, sisipunin pa din yan dahil nga sa sobrang lamig. Dry yung air, tapos uh, hindi pa yun sanay, pwedeng allergic siya sa ganyong tem- sa ganyong temperatura, kaya nagbabasa yung kanilang ilong. Pwede naman, uh, ang nangyari, may virus na sa kwarto na yon at dahil naka-aircon, naka-close lahat ng kanilang window, confine ng space, kaya umiikot lang yung hangin dun sa loob ng room at hindi siya lumalabas. Kaya napupunta yung virus sa ilong ni baby, kaya siya sinisipon. Pwede po yun. Kaya di ba, ang lagi nating sinasabi kapag newborn, kailangan medyo iselan muna natin sila. Huwag natin muna silang i-expose sa mga mararaming bisita, sa mga sa labas, lalo na kung wala pa siyang bakuna. At especially kung hindi breastfed ang isang newborn. Kaya ang aking laging advice sa mga mommies na bagong silang, breastfeeding is the best for babies para mabigay talaga yung antibodies ninyo and huwag niyo muna siyang ilalabas and less visitors muna. And then, yung next question, Pwede po bang naka-aircon si baby kahit sinisipon po siya ngayon? Pwede naman. Yes, pwede. So, ang ina-advise ko lang, huwag lang masyadong malakas kasi lalong magpa-progress yung sipon niya, lalong mag-worsen yung sipon niya, at uh, ang malala, baka maging ubo pa. So, mahina lang, siguro nasa twenty-five to twenty-seven yung lakas ng aircon ninyo. And then, mag maganda, maglagay kayo ng purifier sa loob ng kwarto. And then, wag naman sana twenty-four seven naka-aircon si baby. Maganda din na uh, labas, pasok yung hangin sa loob ng bahay or sa kwarto ni baby. And uh, another question would be, yung electric fan, okay lang bang nakatutok kay baby? Actually, wala naman masama kung nakatutok yung electric fan kay baby. Hindi naman talaga nakakasipon yan. Maliban na lang kung maalikabok ang electric fan. Pero para sigurado na lang, I mean, I mean sa sigurado para maging kampante po kayo dahil syempre marami naniniwala na kapag nakatutok yung electric fan kay babies, sisipunin or uubuhin. Pwede naman uh, paikot yung electric fan. Ipaikot nyo na lang para hindi mapawi- mapawisan si baby. So, pwedeng combination, pwedeng naka, uh, naka-open yung aircon na nakaset siya sa twenty-five to twenty-seven and then naka-open yung electric fan na nakapaikot para yung temperature pa rin sa loob ng kwarto ay uh, komportable para kay baby. Magpunta naman tayo sa paunang lunas or first aid kapag napansin nyo na basa na yung ilong ni baby. So from zero hanggang adult or from newborn to adult stage, ang number one na first aid sa sipon ay to cleanse the nose. So kailangan malinisan po yan dahil ang nangyari kaya ka sinipon ay may napuntang foreign body dyan, either alikabok, virus, and so on. So ang gagawin po ninyo, yung panglinis po ninyo ay yung solution na kamuka ng solution ng ating katawan, which is sodium chloride solution. So basically, tubig lang yon na may asin. Pero syempre, meron percentage po yan ng asin. So hindi natin alam yan dahil hindi po tayo chemist. Kaya meron tayong binibili sa drugstore. Yun po yung sodium chloride solution. Kapag bibili niyo siya over the counter, it's sodium chloride nasal drops. Drops po ang pinapagamit ko sa mga patients ko dahil newborn pa lang naman sila. Hindi katulad ng toddler, spray na ako agad sa kanila. Pero kung ganyan pa lang, infant pa lang, lalo na yung mga bagong silang, magpapatak lang tayo ng sodium chloride. Maraming brand po yan at hindi na, hindi na ako magsasabi ng brand. Magpapakita po ako ng video, tuturuan ko po kayo kung paano po gumamit ng pangpatak sa ilong.
Ganito lang. Ayan, basta pag narinig mo siyang may sipon, pwede itong sodium chloride. Yung pinakasikat sa Salinas, pero madami talaga to, ano?
Opo.
Kasi isang patak lang dahil kasi one month lang siya. Or wala pa siyang one month. Dapat maganda may nasal suction eh. Patak ko muna siya dito. Ayan. Isang ano lang kasi marami itong patak.
Opo.
Tapos, huwag mong ipapasok. Dito lang, oh.
O, dun sa kabila. Ay, sorry, bebe. Yan, may pumasok na. Kinain mo. <laughs> O, tapos natayo mo na siyang ganyan. Ano ka, kung may nasal suction ka, i-suction mo na lang na. Lalo na kung meron sipon. Ito, wala naman to ngayon eh. Narinig nyo lang eh. Na, sorry! Sorry! Tulog. Sige, okay na. <laughs>
Ganyan lang po kadaling magpatak sa ilong ni baby. Three times a day or as needed kapag may meron siyang barado, may uh, kulangot, kapag meron kayo narinig na sipon. And wag naman niyong isanay si baby sa ganito kasi too much na pagpapatak uh, can cause irritation din sa ilong. So kapag ano lang, pag kailangan lang. Bakit kailangan maagapan agad ang sipon? Dahil ayaw natin mapunta sa pulmonya. Opo, nakakapulmonya po ang sipon. Dahil hindi naman marunong maglabas ng sipon si baby. So kapag nasa mid na yan at napunta na yan sa kanyang lalamunan, ang gagawin ng kanyang katawan ay iuubo niya yan. So uubuhin po siya. At kapag talagang hindi na kaya ng kanyang katawan, mapupunta, mapupunta po yan sa baga, magiging pulmonya. Kaya hinihingal na sila. O yung mga ibang newborn, kahit sinisipon lang na walang ubo, pero pag tinignan mo yan sa uh, clinic, gagamitan mo siya ng stethoscope at titignan yung likod, meron na palang plema. So kapag ganon, dahil newborn pa lang, ko-confine na agad yan sa hospital. Okay? So ano-ano ba yung mga warning signs or yung mga babantayan kapag sinisipon na si baby? Ito yung magsasabi sa inyo na kailangan ipa-check up niyo na siya at huwag nang maghintay ng kung ilang araw bago niyo siya pa-check up. Kapag po may kasamang lagnat yan, yung sipon ni baby may kasamang lagnat, check up na po agad yan. Ang lagnat sa newborn ay thirty-seven point six and above. And then, kapag hindi na po siya masyadong dumedede at hindi na siya rin siya umiiyak ng malakas, nakita nyo, nanghihina na siya, medyo tumamlay na talaga yung pag-iyak niya, and then malalim yung paghinga, mabilis yung paghinga, nangingitim, or maputla-putla. Go to your doctor. Lalo na yung ubo, yung ubo na hindi siya, yung ubo na hirap na hirap na siya at may kasamang pamumula. Kasi newborn yan, dahil hindi pa niya kaya, go to your doctor na or emergency room kung talagang uh, hirap na siya sa pag-ubo niya. So, uh, last part po, magpapakita po ako ng mga sample videos kung saan yung newborn ay sinisipon. So, mga mapapakinggan niyo po or marinig ninyo na hindi lang siya simpleng hilik, kundi sipon na talaga siya.